Habang naghahanda para sa pagbisita ni Vladimir Putin sa China, pinalalabas ng Russian propaganda na ito ay isang makasaysayang pangyayari. Ngunit lumabas na opisyal nang tumanggi ang China sa proyektong gas ng Russia na sila ng Siberia 2, kung saan nag-invest na ang Kremlin ng bilyong dolyar. Ngayon, hinihiling ni Xi Jinping kay Putin na magpadala ng mas maraming gas sa China gamit ang mga kasalukuyang ruta. Si Vladimir Putin ay bibisita sa China ngayong weekend para hilingin kay Xi Jinping na bumili ng mas maraming yaman mula Russia. Pero bago pa man siya umalis ng Moscow, naging malinaw na ang proyektong pinapaboran niya para sa pagtatayo ng ikalawang gas pipeline na Lakas ng Siberia papuntang China ay wala na namang pag-asang maisakatuparan. Totoo, pinag-iisipan ng China na dagdagan ng 15% ang daloy ng gas sa kasalukuyang pipeline. Pero magagawa lang ito sa susunod na dekada. Pero para sa napakalaking proyektong Lakas ng Siberia 2, iminungkahi ng China na itigil na ito. Samantalang ilang taon ding inadvertise ng Kremlin ang proyektong ito bilang tagapagligtas ng ekonomiyang Ruso matapos tumigil ang Europa sa pagbili ng gas mula sa pipeline ng Russia. Sabi ng mga Chino, hindi na kailangan ang Lakas ng Siberia 2, kalimutan na at huwag pag-usapan. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, Agosto 29 sa kalendaryo. Tatalakayin natin ito ng mas detalyado sa episode na ito. Maraming kawili-wiling detalye. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon namin inilalathala ang mga balitang napapanahon agad-agad kapag may dumarating. Gaya ng alam ng lahat, pupunta si Vladimir Putin, diktador ng Russia, sa Beijing para sa ika-80 anibersaryo ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Asya. Sa Setyembre 3, mag-oorganisa si Xi Jinping ng military parade at inimbitahan si Putin. At dati nang may impormasyon na inaasahan din niya sa Beijing si Donald Trump. Kahit anong gawin ng Russian propaganda para palabasing tagumpay ang pagbisita ni Putin sa Beijing, hindi pa rin magiging pinakakagalang-galang na bisita ni Xi Jinping ang Russia na diktador. Siyempre, magmamartsa ang mga sundalong Ruso sa parada sa ika-3 ng Setyembre kasama ng mga Chino, tulad ng pagmamartsa ng mga Chino sa Red Square sa Moscow noong ika-9 ng Mayo. Magkakaroon ng pagkakataon si Putin na makipagkita kay Xi Jinping, isang tawag na iniiwasan niya matapos magkita sila ni Donald Trump sa Alaska. Ngunit ang magiging panauhing pandangal ay ang Pangulo ng Amerika mismo. Kung makarating siya roon, si Putin ay magiging parang seremonyal na general sa kasal, wala nang iba. Balak din ni Putin magpakitang gilas sa parada kasama ang mga Chino, Hilagang Koreano at sundalong Ruso. Ganon din sa 2 araw na summit ng Shanghai Cooperation Organization na magsisimula sa Tianjin sa ika-31 ng Agosto.
Siyempre, hindi inimbitahan si Trump dahil anti-Amerikano ang samahan. Eh, isa na lang ang Iran bilang kalahok, malaking bagay na iyon. Magpo-post si Putin kasama sina Punong Ministro Narendra Modi ng India at tagapangulo Xi Jinping ng China para sa mga photographer. Pareho silang pinakamalalaking mamimili ng langis ng Russia, kahit na, sa totoo lang, may pressure mula sa Amerika. Pag-uusapan pa natin ang pagbili ng enerhiyang yaman. Kahit pumunta man o hindi si Donald Trump sa China at makipagkita kay Putin para pag-usapan ang agresyon ng Russia sa Ukraine, kailangan pa ring talakayin ni Putin ang tungkol sa Ukraine. Lantaran ng ipinapakita ng Beijing ang suporta nito sa Russia kamakailan. Ang mga diplomat ng China ay hayagang nagsasabi na hindi nila hahayaang matalo ang mga Ruso. Ngayon, kailangan nila ng maaasahang suporta sakaling magkadigmaan sa Taiwan. Lalong iginigiit ng Russia ang ideya ng presensya ng mga Chinese peacekeepers sa Ukraine. Opisyal na tutol siyempre ang Kyiv. Malinaw na hindi tutol ang Beijing na magkaroon ng makapangyarihang impluwensya sa Europa sa pamamagitan ng presensyang militar nila. Pero sa mga hangganan ng European Union at kanluran ng Russia, pangarap ito para sa mga Chino. Kailangan na rin ito ngayon ng Russia. Mas maginhawa ito kaysa tropa ng NATO, pero ibang usapan na yon. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang enerhiya. Dahil dito, tatalakayin nina Putin at Xi Jinping ang issue ng enerhiya sa kanilang pagpupulong sa susunod na linggo. Ngunit napunta sa dead end ang negosasyon sa proyekto ng Lakas ng Siberia 2. Sabi ng mga source ng Reuters, walang inaasahang malaking pagbabago sa usapan tungkol sa dolyar. 13.6 bilyong proyekto na may kapasidad na 50 bilyong kubiko metro kada taon. Imbes nito, iminungkahi ng China na dagdagan ang kapasidad ng Lakas ng Siberia 1 na tumatakbo na sa full capacity na 38 bilyong kubiko metro. At dito, ipapaalala ko na matagal nang nagyayabang si Putin sa mga Ruso na kapag naipatayo pa ang Lakas ng Siberia 2, doon talaga tayo uunlad. Halos lahat ng gas natin ay ibebenta sa partner natin sa China. Sabi nila, hindi raw nila tayo iiwan. At yun na. Siguradong magyeyelo ang Europa noon. Oo, hindi pa sila nagyeyelo ngayon kahit halos hindi na sila gumagamit ng gas mula Russia. Pero sa panahong iyon, magyeyelo sila. Mga Ruso na hindi naliligo pero nanonood pa rin ng content ko. Kumusta kayo dyan? Tama ang lohika nyo kasi hindi nagyeyelo ang Europa. Noong 2020 at 2021 sigaw kayo na magyeyelo ang Europa pag walang gas mula Russia o Ukraine, pero wala namang nagyeyelo.
Ganoon talaga ang nangyayari. Lumalabas na kayo ay parang mga pinalaking bula na wala namang tunay na halaga. Kayang mabuhay ng buong mundo ng madali kahit wala kayo. Ngunit kahit lampas 10 taon ng negosasyon, hindi nagkasundo ang Moscow at Beijing sa presyo ng gas at pagpopondo ng pipeline. Ang punto ay, sinabi ng China na hindi sila magbibigay ng pera para sa gas pipeline. Ibig sabihin, hayaan daw na ang Moscow ang magtayo ng pipeline na ito. Pero ang presyo ng pagbili ng gas mula sa Russia ay gusto ng China na sila lang ang magtatakda. Ibig sabihin, mag-aalok ang China ng presyo para sa gas mula Russia pag natapos ang pipeline ng Siberia 2. Kung hindi ito magustuhan ng Russia, hindi bibilhin ng China ang gas. Sa huli, iminungkahi ng China na talakayin ang pagtaas ng supply sa lumang Siberia 1 pipeline ng 6. Hindi ba aabot ng 8 milyong piso? Isa M isa ang gastos. Ayon sa kalkulasyon ng Reuters, maaaring kumita ang Gazprom ng dagdag na 1.5 bilyon mula sa proyektong ito, base sa average na presyo ng gas na dolyar 250 kada 1,003. Para sa paghahambing, ang presyo ng gas sa Europa ngayon ay dolyar 391 kada 1,000 kubiko metro. Ibig sabihin ay bumibili na ang China ng gas mula sa Russia na may halos dolyar 150 na diskwento kada 1,000 kubiko metro. Bakit hindi na lang nila pinanatili ang kalakalan sa Europa? Maayos sana ang lahat, walang malawakang digmaan sa mundo at Ukraine. Patuloy sana ang bentahan ng gas ng mga Ruso sa Europa at mas mataas ang kita. Ngunit pinili ng mga Ruso na salakayin ang kapitbahay nila. Ngayon, ibinebenta na lang nila ang gas sa China na may diskwento, pero hindi pa rin dapat magalak ang mga Ruso. Handa ang China na magdagdag ng pagbili ng gas sa Power of Siberia pipeline simula 2031, hindi pa ngayon. Bakit ganoon? Kasi hindi naman kailangan ng China ng mas maraming imported na gas. Sa mga nakaraang taon, malaki ang itinaas ng sariling produksyon ng China, bumabagal ang kanilang ekonomiya at ang mabilis na paglago ng sektor ng renewable energy ay pumapalo ng mga bagong record. Ngayong taon, hindi talaga nag-angkat ang China ng liquefied natural gas mula sa Estados Unidos ng Amerika na dati nilang pinapataas ang pag-aangkat nitong mga nakaraang taon. Matapos simulan ni Donald Trump ang trade war noong una niyang termino bilang presidente. Bukod pa rito, sa Beijing na nag-aalala tungkol sa seguridad ng enerhiya, ayaw nilang maging labis na dependent sa kahit sinong iisang supplier, kahit pa ito ay mga Ruso. Dito nagiging interesante. Pinapaniwala ang mga Ruso na si Vladimir Putin ay muling nagwagi laban sa lahat. Di naman nagyelo ang Europa, pero sinasabi pa rin siya ang nanalo sa lahat. Pero ang totoo, kahit pa tumaas ang kapasidad ng Power of Siberia, 1 hanggang 44 na bilyong kubiko metro kada taon simula 2031. Kasama na ang bagong gas pipeline mula sa Sakhalin na may kapasidad na 10 bilyong kubiko metro na posibleng magsimula sa 2027.
At maaaring hindi rin. Ang kabuoang supply ng Gazprom sa China ay aabot lang sa isang katlo ng kanyang pre-war na export sa mga bansa ng European Union, isang katlo lang. At huwag kalimutan ang diskwento para sa China na dolyar, 150 kada 1,000 kubiko. Samantala, naghahanda ang European bloc ng plano para tuluyang itigil ang paggamit ng gas mula Russia bago 2027. Bilang resulta, mawawalan si Gazprom ng natitirang supply sa pamamagitan ng Turkish Stream na may parehong dami na theoretical niyang kayang ipadala sa China sa susunod na dekada. Sa Lakas ng Siberia, ibig sabihin ay isang katlo. Kung ano lang meron sila, yun lang ang nakuha nila ngayon. Sa kabuuan, tiyak na nabigo ang lahat ng pangarap ni Vladimir Putin para sa Lakas ng Siberia 2 kahit nag-invest siya ng bilyon-bilyon. Malinaw na sinabi ng mga Chino na hindi namin kailangan ang bagong pipeline, kaya dito ko na tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode. Iyan lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.